Ito nga, nabalitaan namin na may email po kayong natanggap mula sa ICC. Kumpirmado na ito.
Yes, meron.
Anong pong nilalaman ng email na po yan na mula sa ICC, Senator?
Gusto daw nilang mag-interview sa akin regarding sa war on drugs.
Ano naman po ang inyong tugon <laughs> sa email na yan, na itong imbitasyon mula sa ICC?
Eh, hindi ko sinagot dahil kung mag-engage ako sa kanila, that would be tantamount to recognizing their jurisdiction over my person.
Tama.
So, hindi ko sinagot yung kanilang email.
Pero Senator, ikaw ba, ano bang masasabi mo dahil mismo ang ating gobyerno, mismo si Pangulong Bongbong Marcos ay may mga pahayag na noon na hindi na ito dapat pansinin itong ICC, hindi ho ba? Dahil wala na silang jurisdiction dito sa atin.
Dalawa lang ang ibig sabihin niyan na Admar. Una, o pwede, hanggang speculation lang tayo, no? Dahil di pa talaga natin alam kung ano yung kanilang game plan nito, no? Dalawa. It's either kung talagang wala namang pagbabago, no, sa kanyang deklarasyon noon pa. Kung ganoon man ang nangyari, wala siyang control sa kanyang mga gabinete. Iba yung kanyang policy direction na tinatahak. Iba naman ang ginagawa ng kanyang mga miyembro ng gabinete. So that goes to show na ating Pangulo ay walang control sa kanyang gabinete. Or pwede rin na kung ito'y sabihin ng kanyang mga gabinete na under instruction sila ng presidente yung kanilang ginagawa, na yan ay malaking posibilidad na nagdo-double talk yung ating presidente. Iba ang sinasabi, iba ang ginagawa sa likuran. So walang sincerity kapag gano'n.
Baga in short, Senator, bumalentong lahat po ng kanyang mga sinasabi. Ang dami po, hindi lamang yata sa issue ng ICC, maraming pang mga issues na ganito rin ang trend na ginagawa ng Pangulo.
Kung maalala natin na yung stand niya sa West Philippine Sea, yung stand niya toward China and US. Dati sabi niya nung pagkaupo niya, and even before siya umupo, kahit nung pangangampanya pa lamang niya, no, sinabi niya na ipagpatuloy niya yung foreign policy ni PRRD, yung friend to all, enemy to none. Pero yun nga, nung nakaupo na siya, biglang bumalentong. Biglang yung ano niya, yung kumbaga pumanig na siya sa US. Inallow niya na magkaroon ng maraming EDCA sites sa Pilipinas. At naging issue rin yung about sa missile na inallow niya na mapunta sa Pilipinas, kung kaya nag-react ang China at saka yung Russia.
Marami siyang nagawang desisyon na opposing doon sa mga nasimulan ni PRRD.
Well, that remains to be seen, no, as far as ICC is concerned, kung talagang ang gagawin ng gobyernong ito ay taliwas sa kanyang sinasabi. Kung talagang gagawin na yan, ibig sabihin walang panindigan ang gobyernong ito at ito'y bali doble kara. Doble
Guys, subukan ko hanapin yung video na sinabi niya na ipagpatuloy niya yung mga nasimulan ni PRRD. Ang video ito ay nangyari 2 years ago, no? Na kung saan inilahad ni Bongbong Marcos, ang presidente natin ngayon, ang kanyang stand sa kanyang foreign policy. So tingnan natin kung anong sinabi niya 2 years ago.
The Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino.
So yun, pinalakpakan siya ng marami, no? Tingnan mo mga senador. Nandyan si Loren Legarda, si, sino ba to? Si Binay.
We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide.
Yan. So, yun. Napanood natin na may binitawan siyang mga salita na ang kanyang foreign policy ay magiging kahalintulad sa foreign policy ni dating Presidente Duterte.
kara ang gobyerno na ito kung gano'n ang mangyari.
Senator, ano ho bang dahilan bakit nais kayo ng ICC na interviewin at tanungin? Anong particular po ang gusto nilang malaman po mula sa inyo mismo?
Hindi ko na tinanong, no? As I have said, hindi ko in-engage. Kasi unang-una, nagdududa pa ako kung ito ay talagang authentic na ICC.
Baka mamaya may mga scammer lang ito, no, na sumasakay sa sitwasyon dahil unang-una yung mga papel nila ay walang klarong heading, walang klarong signatory. Basta technically, hindi ko masabi talaga kung totoo itong ICC. Baka sumakay lang ito sa issue. Hindi kami sigurado. At kung ito man ay sakaling talagang authentic ito, ay as I've said, my stand is not to cooperate with them because I do not recognize their jurisdiction in the first place.
Pero bukod po dito sa email, kumpirmado din po na may narinig kayo o report na nakuha mula sa DOJ ba o anumang ahensya ng gobyerno na may talagang nais talaga ng ICC na kayo mismo at ilan pa sa mga opisyal ng nagdaang administrasyon gustong interviewin itong ICC.
Wala akong prior information, no, except itong email lang na natanggap ko. At yung earlier, no, earlier na sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na indeed, sa tagal ng panahon, tinatago-tago nila, ayaw nila maging transparent to the Filipino people, tinatago nila yung paglapit ng ICC na mag-cooperate ang ating gobyerno sa kanila, ay hindi nila to kinlaro. Nung nagngangak-ngak na si Trillanes kung ano-ano pinapakita ng mga papel, ito'y kinumpirma ni Guevarra na indeed, totoo nga may lumapit sa kanila na ICC kuno na gustong mag-conduct ng investigation. At ito inamin naman ni Guevarra nung inunahan na siya ni Trillanes na nagpapakita na si Trillanes ng mga papel, ay inamin ito ni Solicitor Guevarra, no? So, yun lang ang mga impormasyon na natanggap ko as of now.
Oo, meron ding mga pahayag, Senator, na baga hindi nila pakikialaman, ha, mismong si Solgen. Pero wala, hindi nila pipigilan. Parang ganun yung pahayag. Ano ho ba yung masasabi mo doon dito sa pahayag na ito?
It clearly shows na kung yun, sabi mo, hindi mo ni-recognize, hindi ka mag-cooperate, pero ina-allow mong pumapasok dito sa ating bansa para
Kaya nga mga kababayan, no, ayaw daw nilang mag-cooperate pero hahayaan nilang pumasok dito. So yung hinahayaan nilang pumasok ang ICC sa ating Pilipinas although wala silang jurisdiction sa bansa natin. Kasi nga is gumagana yung ano natin, mga korte. Kahit sabihin nilang hindi sila makikipag-cooperate, parang cooperation na rin yun mga kababayan, no? Kasi you have the power na wag mo silang bigyan ng pahintulot na makapasok sa bansa natin at gumawa ng activity na kaya namang gawin ng ating mga korte.
makialam, mag-conduct ng investigation, makialam sa ating domestic affairs. Meaning to say, allowing them to enter and conduct their own investigation is tantamount to surrendering the jurisdiction to these people. Parang ganun, eh, inalaw mo, eh, pinapasok mo. So ibig sabihin, sinurrender mo yung sovereignty mo sa kanila. Inalaw mo. Because if you don't want your sovereignty to be intruded by foreigners, then you have to fight for that. Huwag mo sila papasukin. Huwag sila makialam. At saka wala silang jurisdiction. Kung talagang sinasabi mo na wala silang jurisdiction, then you have to drive them out. Pero kung gano'n, inalaw mo pumasok to do their thing, in effect, you are, as I've said, you are recognizing their jurisdiction.